Nagkita na ang dalawang ano, kaibigan.
Lah, niyakap ni Diwata. Ayan oh, kita mo talaga yun. Ngayon sila nagkita ulit.
So, ito yung building na memorable sa akin. Umabot ako dito ng I think nasa mga 4 years, something ganyan. So, ito yon.
Ano?
Stay in ako dyan dati.
Anong naging trabaho mo dyan, Diwata?
Tagahalo ng simento nung una, tapos lumipat ako ng plumbing. Nung sumali ako sa Showtime, kasi malapit lang dito dyan lang sa harap niyan.
Hmm.
So dito ako galing as a construction worker. So ito yon. Naranasan ko pa dito, ang naranasan ko dito na hindi ko makalimutan, yung nandun ako sa pinakataas. Kasi I think nasa 44 floor to. 44 ba? 45. So biglang lumindol, ay nagkukuring kami noon. Tapos yung mga crane sa taas, maalog-alog nagtakbuhan kami pababa. Yun yung mga memories ko dito na hindi ko makalimutan. Nakakatakot. Yung parang gumanon yung building, oh. Mga ano yun, mga nakaraang taon lang, yung may ano pa, may
Pandemya.
pandemya, yes, tama. Bago mag...
Diwata, isa ka sa mga gumawa nitong Victory Victoria de Morato.
Yes, Victoria de Morato, isa ako dito sa mga nagtrabaho bilang construction worker. Kaya yung mga kaibigan ko nandito pa ngayon. So mamaya, hihintayin natin yung kasama ko dati na galing dyan, doon manggagaling, na nagtatrabaho pa dyan.
Saan yung barracks nila dyan?
Ang barak sa amin dati doon sa taas, sa fourth floor.
Taas eh, no?
Pero ngayon, wala na yata ang barak dyan. Nasa basement na yung barak nila, alam ko.
Grabe yun, ah.
So yun.
Ito pala nagtrabaho si Diwata.
Mamaya hintayin natin si Elmer, yung friend ko dito na nagtatrabaho. So tinawagan ko na kung nandyan pa. Nandyan pa daw siya, kaya hintayin natin.
Gusto niyo?
At ililibre natin siya ng merienda dito.
Wow.
Nagkita na ang dalawang ano, kaibigan.
Lah, niyakap ni Diwata.
Nagkaiyakan na. Dito.
Magkaiyakan na.
Ayan si Elmer, ito yung friend ko na nandito pa ngayon. So sila talaga yung kasama ko dito. So di ba sir, ilang taon tayo nagkasama dito? Mga 3 years pa, mga 4 years. Oo.
Wow.
So kaya ito dati, ang una munang trabaho ko dito, naghalo ng simento, helper.
Tubig kayo.
Tapos, dito nga tayo. Tapos, kinuha niya kasi sa plumbing siya, ano siya doon, <laughs> monitoring. Ngayon naman, nandito kami para bisitahin lang siya, hindi na para mag-construction. Siyempre, di ba?
Oh, siyempre naman, oo, di ba?
Oo.
Talaga.
So yun, mabait to si Elmer ang aking Okay lang ba na dito?
Pero siya, dito pa rin siya nagtatrabaho.
Naka-video ka?
Oo naman, okay lang.
<laughs>
Sikat-sikatan na rin ako, di ba, dear, no?
Ilan taon kayo magkasama, Diwata?
Almost 3 years din.
Oo, mga kulang-kulang 4 years yata dito.
Oo.
Mga ganon.
Talaga.
So, yun nga, di ba? Minsan pagkatapos namin dito magtrabaho Sabado, nagnonomo kami dyan.
Ay, <laughs> talagang sinabi pa talaga.
Anong masabi mo kay Diwata?
Hindi,
Sobrang bait. Mabait na palaban. Sobrang palaban to, eh, kaya, oo.
oo. Laban na ngayon din ako, construction worker, negosyante na ako at mga franchising na.
Proud ka ba sa narating ni Diwata ngayon?
So,
Sobra, sobrang proud ako. Bilang kaibigan niya, proud na proud ako. Sana,
Pero kayo, nasa construction pa rin po kayo, no?
siya naman kasi, madali lang yung trabaho niya kasi monitoring lang siya. Hindi katulad sa akin na hands-on ako. Kung ano yung trabaho ng lalaki ginagawa ko din. Di ba, dear?
masipag to, sobrang sipag. Wala akong masabi sa kanya.
So, yun.
Sobrang sipag. Kaya tingnan naman nyo ngayon sa mga basher dyan, ako, tumigil na kayo.
Hayaan mo yung basher na yan, di sila magaganda.
Ay, oo.
<laughs>
Lalo kasi sikat dahil sa kanila, di ba? Kasi kung walang basher, wala eh.
Ganun. Kaya parang artista na rin ako dear, no?
Oo. So yun lang, pinunta ko na si Elmer, I miss you sis.
Oo.
Sabi naman ng mga basa, mga plastikada.
Ay, di ah.
Hindi nung sumali, hindi honestly, yung sumali ako ng Showtime, dyan lang kasi ABS-CBN, kung naalala niyo pa sumali ako ng Showtime, dito ako
Oo,
Oo.
nagtatrabaho.
Elmer, ano pangalan mo sa gabi?
Tricia.
Tricia, sa gabi,
Kala ko Elma.
Ay, kailangan Tricia.
Tricia siya, pagka lalaki kailangan, ano muna kami, Elmer.
Ay, talaga nakabidyo ko, kailangan ba, dapat pala maganda ako, ano?
Oo, yes.
<laughs> Charing. Thank you, guys.
Binisita ko lang aking amiga. Bye.
Supportan natin.
Sige, sir.
Tabi-tabi na ako kay Madam muna.
Punta ko doon, sige. Bye, di
So yun guys, nakita ni Diwata dito yung kanyang kaibigan na nagtatrabaho pa siya ng ano, construction. Siya pala yung kasama ni Diwata nung siya pa yung nagko-construction.
Sa Victoria de Morato po, oo.
Construction, oo. Anong masasabi mo nakita mo na ulit si Diwata tapos iba na yung estado ng buhay niya, sikat na siya, ano na siya, may pera, ganun.
Sobrang na-overwhelmed ako. Talagang di ko akalain na di pa rin niya ako nakalimutan. Kaya talagang napapatunayan ko na sobrang bait pa rin niya talaga.
Yung mga ano, nakikita mo sa social media na pangit na ugali, masungit, ano masasabi mo doon sa mga taong nagsasabi sa kanya?
Siguro nasasabi lang nila yun dahil nga umangat na yung tao. Parang isa yung dahilan para pabagsakin nila si Diwata. Pero para sa akin, talagang kilalang kilala ko siya. Kahit sa loob ng 3 taon lang kami magkasama, talagang naramdaman ko at nakikita ko yung kabaitan talaga niya. Palaban siya. Talagang ano siya, mapagbigay, mabait, mapagbigay, hindi madamot sa pera.
Mapagbigay naman si Diwata. Di madam.
Kahit mas mataas yung posisyon ko sa kanya noon, mas malaki sahod ko sa kanya, pero siya pa rin yung nagbibigay sa akin ngayon. Siya na naman yung nagbibigay sa akin. Kaya thank you talaga, Madam Diwata, at di mo pa rin ako nakalimutan. Kahit umangat ka na, Diyos ko, ako mahirap pa rin, ikaw ay lumilipad na, talagang hindi mo pa rin ako nakalimutan.
Yun. So masasabi mo ma'am na talagang tunay na kaibigan si Diwata?
Kaya thank you, thank you, thank you. Ay, tunay talaga na kaibigan. For how many years, talagang di pa rin niya ako nakalimutan. At di ko rin siya kinakalimutan, lalo na.
Yun.
Kaya God bless, God bless.
Yun.
Sana, pray ko lagi na sana umangat pa siya at saka yung mga tao na sa paligid niya. Mahalin natin si Diwata.
Isa na lang, ano masasabi mo sa mga basher na pilit siyang hinihila pababa?
Naku, tumigil na kayo guys. Wala tayong mapapala dyan. Dapat nga maging masaya tayo kung ano yung narating ng tao. Kaya magsumikap na lang po tayo para marating din natin yung narating ni Diwata ngayon.
Kaya mo naman sumama pag anitchi wa, so bumili ka ng Julams.
Ayun o, kita mo talaga yun. Ngayon sila nagkita ulit kaya grabing yakap-yakap si Diwata.
And then friend ko talaga to dito kasi ever since na nandito ako sa Morato, nung nakilala ko siya, kami na talaga yung magka-close simula nung umalis ako hanggang ngayon. Di ba? At saka,
Kaya hayaan mo na yung mga basher na yan.
alam mo, huwag natin intindihin yung mga basher as long as na wala tayong ginagawang masama, as long as nakakatulong tayo, hindi tayo namamerwisyo, walang basihan para patulan natin sila. Kasi unang-una, hindi natin sila kilala. Pangalawa, <laughs> hindi naman tayo nanghingi sa kanila. Walang basihan para patulan natin yung mga pangit na basher.
Ay, naku. At saka, pasalamat na rin tayo sa kanya, di ba?
Magpasalamat na lang din for engagement.
Oo.
More bashing, more money to earn.
Para,
<laughs>
oh yes. O kaya guys, suportahan pa natin si Diwata. Go, go, go. God bless you.
Thank you, sis.